Katapangan, ito ang ating isang salita sa araw na ito. Minsan iniisip natin na katumbas ng salitang katapangan o tapang ay yung pagiging malakas, makapangyarihan, o di kaya naman ay maimpluwensya sa iba. Ngunit ang ating unang pagbasa sa araw na ito ay nagbibigay sa atin ng mas malawak na perspektibo sa tunay na kahulugan ng katapangan. Narinig natin sa ating unang pagbasa sa araw na ito kung paano ang mga unang Kristiyano ay humarap sa mabibigat na pagsubok sa buhay dahil sa kanilang pagsunod kay Jesus. Pero imbis na humingi ng kaginhawahan o komportableng buhay, ang panalangin ng mga unang Kristiyano sa gitna ng mga pagsubok, "Panginoon, pagkalooban mo kami ng tapang na ipahayag ang iyong salita." Mga minamahal kong kapatid, ito ang tunay na katapangan. Yung kahandaan ng ating puso na isuko at ipagkatiwala sa Diyos ang lahat-lahat. Ito yung pagiging matapang, yung pagiging bukas sa kalooban ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Maging saksi tayo ng katapangan, hindi sa pamamagitan ng panlalamang sa iba, panggugulang, pananakot, o iba pang mga gawaing katulad nito. Kung hindi maging saksi tayo ng katapangan sa pagiging bukas sa kalooban ng Diyos araw-araw. Ngayong panahon ng muling pagkabuhay, inaanyayahan tayo ng ating Panginoon, maging matapang tayo sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanyang kalooban sa araw-araw, kahit sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng buhay. Katapangan.